Kasama namin mag-grocery. Salamat sa sponsor. Salamat, <laughs> Salamat sa anak kong mabait. Tulad ni mami. <tinyo> <laughs> Ayan, creamy yan. Amo, nagutom yung isa, oh. Sigilang lang, maningkamot ka dudong. Yung nagutom lang Ayan. na tapos <laughs> postcard. Oh. Ah. <laughs> Ginawang unan yung tasty. Ano? Yan. Ginawang unan yung tasty. <laughs> Nagutom. <laughs> Ang bata. Yan. Yan. Oh, wang, oh. Hello. Tingnan mo yung buhok mo. Pero bata. Ayos mo na. Pricing for fresh and seasier snow, please. Fresh and seasier snow, please. Come inside. Oh, doon ka. Huwag dito na lang sa malaki Tanggalin mo yung sun rocks dyan. Oh, dyan. Uh Gusto niya dyan eh. Oh, oh, doon na, doon na. Oh, sakay na. Oh, kunin mo. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan. Hindi, hayaan mo siya. Kasi pag doon, hayaan mo siya mag-enjoy na... Ano? <laughs> Precious, please, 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 please. Ayun, yung isa na kami plancha kasi sira na yung plancha na. <laughs> Anay, naantok Yes. <laughs> wow. wow. Asi Ayo, sejak wow, jangan kasih siapa.